Sa recent episode ng Can I Come In featuring Liza Soberano sa YouTube channel, ay dito na inamin ni Liza ang matagal ng spekulasyon tungkol sa rumored breakup nila ni Enrique Gil. Dito rin lumabas ang lahat ng traumas at lahat ng pinagdaanan ni Liza during her childhood. Iba-iba ang naging reaksyon ng tao. Marami ang nalungkot at the same time naawa kay Liza dahil nga sa mga pinagdaanan nitong hirap noong siya ay bata pa. Kaya ating alamin ang buong katotohanan at kwento ni Liza na inamin niyang gusto niya nang magpakatotoo sa tao at bigyan ng importansya ang kanyang sarili. Ating alamin ang buong kwento. Isa si Liza Soberano sa pinakamagandang mukha sa Philippine showbiz. Siya rin ay maraming tagahanga, lalong-lalo na nang pinair siya kay Enrique Gil. Isa sila sa hottest love team ng Philippine showbiz. Sila ay tinawag na LizQuen ng mga fans. Marami ang nagmamahal sa kanilang love team. Masasabi mong isa sila sa hottest love team at A-lister ng A B S C B N dahil lahat ng kanilang pelikula ay talaga namang blockbuster. Pati teleserye nila talaga ay kumita. Marami rin silang endorsements. Kaya maituturing mo silang biggest stars ng kanilang henerasyon. Inamin naman ni Enrique at Liza na naging sila. Matagal din ang panahon na naging mag-boyfriend at girlfriend ang dalawang ito. Kaya naman marami ang nalungkot nang bigla na lang mag-decide si Liza Soberano na pumunta ng Amerika at magstay na doon para nga tuparin ang kanyang Hollywood dream. Naiwan si Enrique sa Pilipinas, samantalang si Liza ay sa unti-unting paglisan ni Liza papuntang Amerika ay dumating naman ang mga espekulasyon na kesyo hiwalay na sila ni Enrique Gil. Pero walang nagsasalita sa kanilang dalawa ukol sa mga nababalitang chismis na hiwalay na sila ni Enrique Gil. Walang inamin si Enrique, ganun din si Liza. Nagpatuloy ang kanilang karera. Si Liza sa ibang bansa, samantalang si Enrique sa Pilipinas. Marami din ang nagsasabi na baka chismis lamang ang kanilang paghihiwalay dahil fina-follow pa rin naman nila ang isa't isa sa Instagram.
Naging usap-usapan sa mundo ng showbiz ang hiwalayan di umano ni Liza at Enrique at kinumpirma nga ito ni Ogie Diaz na dating manager ni Liza. Pero walang inamin si Liza at Enrique tungkol dito. Bagkus makikita mo pa rin na nilalike ni Enrique ang mga photos ni Liza at ganun din naman si Liza Soberano. Dahil sa nakikita ng mga fans na fina-follow pa rin ni Liza at Enrique ang isa't isa, ang mga LizQuen fans ay umaasa pa rin na hindi totoo ang chismis. Makikita rin na sinuportahan ni Enrique Gil si Liza Soberano sa kanyang first Hollywood movie na Lisa Frankenstein. At ganoon din naman si Liza Soberano sa movie ni Enrique na The Big Bird. Kaya tuloy ang mga fans ay nandun pa rin ang suporta nila at ang pag-asa nilang si Enrique at Liza pa rin. Matatandaan nung tinanong si Enrique sa kasagsagan ng hiwalayang issue ay sinabi ni Enrique na we're good, we're good. Busy lamang si Liza sa kanyang career sa Hollywood. Kaya naman ang mga fans ay nakampante na baka nga ay totoong hindi pa hiwalay si Enrique at Liza. Dumating din sa puntong na-link si Liza Soberano sa manager niya di umano na si Jeffrey O. Matatandaan na usap-usapan na spotted si Liza Soberano at Jeffrey O sa beach na napaka-sweet. At may mga chismis na boyfriend na nga ni Liza si Jeffrey O. Sinabi pa nga noon ng dating manager ni Liza na si James Reid na mag-ingat siya kay Jeffrey O dahil na-scam nga ni Jeffrey O itong si James Reid ng milyong-milyong pera. Pero sabi nga ng dating manager ni Liza na si Ogie Diaz, pag nagmahal daw talaga itong si Liza ay wala itong pakialam. Kaya naman marami ang nalungkot kung may katotohanan nga ba ang tungkol sa kanila ni Jeffrey O. Sa umpisa ay walang naniniwala na may relasyon si Jeffrey O at Liza Soberano. Pero nang maispatan sila sa Singapore, nakasama ni Liza si Jeffrey O, dito na nagkaroon ng spekulasyon na baka totoo nga na sila na ay magkarelasyon. Kaya naman sa usaping breakup ay hati ang opinyon ng LizQuen. Maraming naniniwala na si Enrique at si Liza pa rin. Hanggat walang kumpirmasyon, nananatili ang pag-asa nilang si Liza at Enrique till the end. Pero marami din ang LizQuen fans na nag-move on na.
Kaya ang tanong ng mga fans, si Liza Soberano pa ba at Enrique Gil? Sa recent episode of Can I Come In featuring Liza Soberano sa YouTube channel, ay nireveal na nga ng aktres na hiwalay na sila ni Enrique Gil three years ago. Pero ang nakakalungkot sa sitwasyong ito at sa episode na ito ng revelation ni Liza ay ang kanyang pag-amin sa kanyang childhood trauma noong siya ay bata pa, na siya ay talaga namang inabuso ng kanyang mga foster parents. Matatandaan na hiwalay na ang magulang ni Liza Soberano nung siya ay maliit pa. At inamin din ni Liza na nakulong dati ang kanyang ama dahil sa drugs. At dito na bumuhos ang luha ni Liza nang aminin niya nung bata sila ay kung saan-saang foster parents sila binigay. At nagkaroon siya ng trauma sa kanyang foster parents na hindi siya tinreat ng tama. Inamin din ni Liza na ang kanyang ina ay nagkaroon na rin ng sariling relasyon. Kaya naman siya ay napunta sa kanyang lola at lolo na sinabi niyang thankful siya dahil naging maganda naman ang kanilang buhay. Until ang kanyang ama ay napabalik na nga sa Pilipinas after mapawalang sala ito. At dahil may sakit na nga ang kanyang lola at lolo, ay no choice si Liza kundi umuwi sa Pilipinas para makapiling ang kanyang ama. Dahil sa naging maganda ang karera ni Liza sa Pilipinas ay naging breadwinner siya ng family. At dito rin sa Pilipinas niya nakilala ang kanyang first love at ito nga ay si Enrique Gil. Umabot sa eight years ang kanilang relasyon. Pero ang wish ng mga fans na mauwi sa kasalan ay nauwi sa hiwalayan. Dahil finally tinuldukan na ni Liza Soberano ang chismis kung ano nga ba talaga ang totoo, kung hiwalay na ba sila ni Enrique Gil. At dito na inamin ni Liza na three years na pala silang hiwalay ni Enrique. Ayon pa kay Liza, initially nag-request daw si Enrique na wag muna sabihin na sila ay hiwalay na. The reason originally why we haven't said anything about it is because Enrique or Ken asked me not to say anything about it. Ayon kay Liza, isinang-ayunan niya rin ang sinabi ni Enrique na wag munang magpakatotoo at sabihin na hiwalay na sila. At ayon pa nga kay Liza, I agreed to do that because I also didn't want to be real. At dahil nga gusto na ni Liza na magpakatotoo sa kanyang sarili, ay sinabi niyang me and Quen broke up almost three years ago.
Ayon pa sa aktres, a year before the breakup, sinabi niyang she felt unhappy in the relationship. At ang sinabi nga niya, I think a year before I actually broke up with him, there were already signs that showing me that I was unhappy. But because I had built up this kind of toxic habit of pushing away anything that bothered me because I was afraid of confrontation, and kay Liza, I decided to just swallow it or sweep everything under the rug. I accepted there were certain things about him that I wasn't okay with and that's just always going to be like that. Ayon pa sa aktres. Pero sinabi din ni Liza na sinasabi niya sa sarili niya na darating din ang araw na ikakasal sila, pero hindi nangyari. When I broke up with him, I would say that it was such a beautiful breakup because it was still full of love. Ayon pa sa aktres. Ayon pa nga kay Liza, kahit na sila ay hiwalay na, ay mataas pa rin ang respeto niya kay Enrique. It was so hard for me to actually break up with him because I love him. I still love him as a person. Ayon pa sa aktres. When I look back at our time together, I just see good moments at all the time. I think of him as like a childhood best friend. It's just so beautiful. Ayon din kay Liza ay nagigilty siya sa pakikipag-break kay Enrique dahil nga maraming fans ang nagmamahal sa kanila. I carry a lot of guilt for not being the one that held on because that was what my fans wanted me to do. But I also just needed to find myself and grow. Ayon pa sa aktres. Inamin din ni Liza na walang ginawang masama sa kanya si Enrique. He didn't do anything bad. Nothing bad happened. Our breakup was really good. It was just we weren't a match anymore. Hanggang ngayon ay naging trending si Liza sa kanyang pag-amin sa totoong naging sitwasyon niya nung siya ay kabataan at ang kanilang paghihiwalay ni Enrique. Maraming napaiyak sa kanyang pag-amin at marami din nalungkot sa hiwalayan nila ni Enrique. Pero sino ba naman tayo para humusga sa kanilang mga pinagdadaanan sa buhay? Lalong-lalo na si Liza na ngayon lang umamin na marami pala siyang traumang pinagdaanan nung siya ay bata pa. Marami pa rin umaasa na sana sila pa rin ni Enrique sa bandang huli.
At tulad nga ng sinabi ni Liza, kailangan niyang mag-grow at hanapin ang kanyang sarili. Paano siya magmamahal ng ibang tao kung ang sarili niya ay hindi niya mahanap? Kaya malay niyo bandang huli sila pa rin ni Enrique Gil. Tutal wala naman silang pinag-awayan na grabe at naging okay naman sila kahit sila ay hiwalay na. Sa pag-o-open up ni Liza ay marami ang humanga sa kanya dahil napaka-strong niya sa tindi ng pinagdaanan niyang trauma nung siya ay bata pa. Kaya sana nga ay matagpuan ni Liza ang peace na hinahanap niya. At malay nyo hanggat hindi pa kinakasal si Liza at Enrique, malay nyo sila pa rin in the end. Kaya suportahan na lang natin sila sa kanilang individual careers. And hoping one day mag-cross muli ang kanilang landas at who knows, sila pa rin in the end. Hanggang sa muli, bye!